Yun. Ayan mga kabukids, magandang araw po sa ating lahat. So nandito po kami ngayon sa palengke dahil may binili kami mga kabukids. Ayan o. Mga itlog ng itik. Ito ay ano guys, uh, balot. Dahil tayo ay may bagong gagawing project sa episode na to, sisimulan na natin yung project natin. Yun ay pagpapapisa ng ating mga itik. So nagawa ko na to dati. Bumili ako ng mga balot dito sa palengke at pinalimliman ko sa manok. Ngayon naman, sa pato naman mga kabukids. Dahil meron tayo doon pato na naglilimlim. Pipiliin ko sana kung mga buhay pa. Kaso sabi ng tendera, bawal mamili. Naka ganito na kagad. Naka isang tray na kagad. So hopefully, pagdating natin doon, ma-check natin and sana marami pang buhay at marami pa tayo mapisa. So subaybayan po natin to kung anong mangyayari dito sa ating mga balot. Balot from market to farm. Itik na. <laughs> Tago natin to. Babiyahe pa tayo eh. Medyo malayo pa ang biyahe eh. Ang problema lang kasi dito mga kabukid, sigurado to, hindi na siya one hundred percent kasi thirty ang laman ng isang tray. So sure tayong hindi na one hundred percent. Kasi ito ay inaangkat pa rin eh. Yung iba galing pa ng Manila, Mindoro. Tapos syempre yung matagal na sa biyahe, baka namatay na yung sisiw. So hopefully maganda pa rin yung ating mapapisa. Meron din tayo bang itlog eh. Oh. Pero ano, pambenta yan eh.
Pambenta.
Hindi ano, balot. Gawin nating balot. <laughs> So yun mga kabukid, samahan niyo po kami sa episode na to. At ano to eh, series. Abangan natin yung development ng ano, hanggang sa mapisa.
Yan.
Ang bigat na.
Yun doon sa unahan. Yan, para hindi.
Tambak lang kami guys. Para magapo lang ito mamaya.
Nagsimula na doon nagkaroon ng tubig. Kaya namin tinatakpan yung mga ano niya para pag umawa siya doon, pababa siya ng pababa dito hanggang makarating siya doon. Sa dulo.
Hmm.
Pag natapos itong napunuan, saka namin nililipat dyan sa kabilang taniman. Ayan, sa kabila mayroon pa.
Tuyo na.
Tuyong-tuyo na eh. Kailangan niya na talaga ng tubig. Kaya kailangan namin. Habang wala sila Kuya Joe, nasa bayan pa sila. Pagbalik nila, may tubig na. <laughs> Puno na. Ay pa oh.
Very, very good na.
<laughs> Very good na kagad. <laughs>
Ito, tiyo. May kuhol na, oh.
Oo nga. Ang bilis lang, no? Kailan lang natin kinuhaan ng kuhol.
Ay, nagpatubig, oh. Ayan, may tubig na.
Baka naman hindi kuhol lang nadurog. Yung palay. Oo.
Ayun oh.
Lumabot. Natin nadala yung harabas dito para hindi tanggalin mga
Naiwan ko tuloy yung pala doon.
sa.
Nagulan kasi.
Ang bilis mo tumakbo ah. <laughs>
Yan ang ulan.
Yan ang ulan. So guys, sinaan natin yung papasok para mabilis ang pasok niya dyan.
Lagi nakabarakan na.
Kailangan malagyan ng screen yan kasi ano siya. Daming kuhol. Hindi manggagaling ang kuhol.
Mm.
Papasok sa taniman. Ah, sakto umulan.
Ako guys, kailangan natin harangan dito yung golden kuhol. Pumapasok na. Ang dami na. Galing sa taas.
Speed! <laughs>
<laughs> Oh, yan na.
Yun guys, natapos na namin. Sunod, yun na naman.
Ah, ito naman ang ulan.
Hmm, yan.
O, baba muna, dali. <laughs> Baba muna. Oh. Ayan mga kabukids, kakauwi lang namin dito sa bahay. Kailangan kong pababain muna yung mga naglilimlim na pato para ito ay mailagay natin. So hindi ko pa na-double check mga kabukids kung gaano karami dito sa thirty pieces na to yung buhay pa at yung patay na. Kailangan ko na kasing ilagay agad dahil para hindi lumamig ng todo. So itong mga itlog nila, ang dami mga kabukids. Oh. Meron tayo ditong bilangin natin. Dalawa, apat, anim, Walo. Sampu. Katulad na nakita nyo guys kanina, pagbaba nila, ang naglilimlim dito ay dalawa sa isang pugad. So, kayang-kaya nilang limliman itong thirty pieces na itlog ng balot. Itlog ng balot. <laughs> Itlog ng itik. Baliwala sa kanila yan. Hindi ko natuloy na bilang kung ilan. <laughs>
Nasa twenty-two yata yan.
twenty-two?
Mm.
Yun. Meron tayong twenty-two pieces na itlog dito mga kabukids. So inalis natin. Actually mas malalaki yung itlog nila yo. Ng konti. Halos. Medyo hawig lang. So ito yung itlog ng pato. Alisin natin. Kasi ito, hindi naman mga fertile. So kahit limliman nila to ng buong buhay nila, hindi mapipisa. So papalitan natin yan ng balut. Para yan na yung ipagpapatuloy nila. Mamayang gabi ko na i-double check guys kung ilan yung ipagpapatuloy ko dyan. Yung iba, sigurado patay na yung iba dito eh. Kasi nga sa biyahe. Tapos malamig na. So mahirap ngayon, maliwanag. Kailangan madilim yan eh. Para makita natin sa liwa, sa ilaw. Yan. Ayan, ibalik natin to. Dahil ganyan talaga ang ano para hindi lumamig. Yun. So ito. Ito yung ating tinanggal. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty-two. Tama. So ito yung tinanggal natin guys mula dito sa pinaglilimliman at pinalitan natin ng balut. So yan. Tingnan natin ang update sa susunod na araw kung ilan yung ating maititira dito.
Pasalubong! May pasalubong ako tsinelas. <laughs>
Meron kami ditong balikbayan box. Unbox natin. <laughs> Excited na kasi ito ito yo. Yun no. Kanina guys, nung nasa bayan kami, meron ulit tayong binili ditong pang merienda. Ito ay libre na naman sa atin ng ating supporter. Yun no. Meron tayong mga chicken.
Wow, chicken.
Oh, chicken ulit.
Favorite ko din.
Wow, chicken.
Favorite. Tsaka ito ulit.
Chicken ulit. <laughs>
Spaghetti.
Yan, o, kuha na kayo. Maraming salamat po sa naglibre sa amin ulit.
Thank you, thank you.
Olag.
Wow! Sarap! <laughs> Sarap pa.
Oh, dyan.
Nga ako kutsara.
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 Sakay.
Baka yung meron.
Kutsara yung sarili.
Ito meron, no?
Meron din.
Tinidor.
Tingnan ako.
Oh, tinidor.
Mm.
Oh. Huwag niyong kakalimutan sa susunod na eleksyon.
Mm, from McDo.
Bata.
Wow.
Palakas.
Kanin, kanin.
Oh!
Ay, meron na ako.
Haluin mo muna.
Haluin mo, masarap yung sauce.
Ayusin mo kasi ano.
Tabi tayo dyan, bilog.
Urong ka dito.
Para pag hindi maubos, dalawa tayo. <laughs>
Ayoko. Ah, dito, haluin natin.
Ayaw mo. Ay, pag hindi mo nga maubos eh.
Haluin ko. Hmm.
Oo, kaysa masayang.
Hmm. Sayang din pag hindi maubos eh. Hmm, yan. Hmm. Thank you very much sa nagpakain sa birthday.
Birthday mo.
Ah.
<laughs>
Sino ba may birthday? Si Sir Adrian.
Si Sir Adrian.
Chicken.
Thank you sa pagkain niya.
Ano?
Thank you po.
Halo tayo.
Oh, chicken. Chicken kayo dyan. Sa side na yan.
Chicken, tingnan ako chicken. Sarap chicken eh.
Oh, chicken po.
Mm.
Sa chicken ah.
Oh, ito, may plato ka oh, para...
Ito.
Ayun, may juice pa oh.
Mm.
Wow, dami.
Malaki pala. Mm-hmm, gamot yan, ha?
Puro Thai part ito ni-request ni Ate Jinky doon sa McDo.
Mm.
Oh, yan, Thai part.
Para sulit, mabusog si Bilog.
Mm.
Oh, tanin, kuha ka na lang dito.
Aba.
Mm, juice, juice.
Yan. Talagang puno. <laughs>
<laughs> Sanay, sanay, sanay.
Almusal. Almusal, tanghalian at hapunan yan, ha?
Ah. O, kaninong totohan to? <laughs>
Wala na makaimik, ha?
Ma, sanay sa handaan ah.
Oo.
<laughs>
Pag hindi kinaya, ibabalot na yan.
Ay, balot na yan.
Lakas ng ulan kanina.
Lakas.
Mm.
Sakto no? Nag-ano kayo ng pilapil?
Hmm.
Pagkatapos nga lang namin, bigla naglakas ulit.
Sakto mga kabukids. Kasi yung palay natin nga, ano na, kailangan na kailangan na ng tubig kasi pag nagtuloy-tuloy yung init, didilaw na. So ano na, ma matatagal. Ayos. Timing tayo sa ulan. Mmm. Sabon. Kain po, kain po.
Diyos ko, hindi ko pa nabubuksan.
Ano?
Akala ko magdasal na siya. Diyos ko.
Nagdasal na nga.
Akala ko kung ano yun.
Yun.
Ba, recover ah.
Mm.
Recover sa sakit ah.
Bilis. <laughs> Pampalakas pala ito eh.
Diyos agad.
Buti na lang magaling ka na. Kung hindi mo ma- hindi mo mai-enjoy ang pagkain mo.
Mm. <laughs> Mm.
Kaya tubig.
Pwede pahingi ng juice.
Di baka gusto niya dyan mag...
Bawal.
Ayun ang baso.
Mm.
Ito baso.
Ano naman si Gog, video-video.
Busog ka na?
Hindi. Tinira ko yung pang mamaya ko para kayong dalawa ubos na yung inyo para kayo wala nang gab ano, gabihan.
Mamaya pa pala yun.
Okay. <laughs>
Amen, mamaya ikakainin na namin.
Okay naman yan kapag ano.
Sa inyo bulok na.
Kapag busog na kasi, okay rin. Itabi mo na lang yung iba.
Kaga mo.
Okay yan. Hindi ka pa nag-thank you sa nagpamerienda sa atin.
Salamat ka din eh.
Oh, thank you ka, dali.
Salamat po. Thank you po.
You know. Salamat po ulit kay Sir Adrian sa pamerienda. Maraming maraming salamat.
Thank you po.
At belated happy birthday po.
Thank you po, Dizon family.
Thank you po.
You know.
Bye.
Thank you po sa handa.
May shoutout ka dyan?
Oo. Nagpapabati kasi mag-birthday. Saan na ba yun?
Bayon, may birthday ulit.
Hoy!
<laughs> Joke lang po, joke lang.
Minsan pala.
Ah, shout out po kay Sir J R Kiliano. Taga ano siya? Cayman Islands. Saan yun?
Cayman Island?
Oo. Ke- Cayman Islands.
Baka sa ibang bansa.
Hello po. Ingat po kayo dyan, sir. Salamat sa panonood. Super, super cute daw ni Bilog, kakagigil.
Boy,
Oh.
Akin na nga, kagatin ko nga.
ako nga nanggigigil na eh.
Nagigigil ako.
Inubo tuloy.
May isa pa. Wait lang. Asan na nga yun?
Ewan.
Sa sobrang daming screenshot, di na makita.
<laughs> Ay, naalala ko.
Ah.
Si, Ant si Sir Anthony Fresnido.
Anthony. Siya yung my birthday.
Hindi.
Shout out po kay Sir Anthony Presnido. Hello po. Ingat po kayo dyan, sir.
Happy birthday po kay Ma'am Karina Kunz.
Siya ba yun?
<laughs> Oh, si Ma'am Karina Kunz, shoutout po kay Sir Anthony Presnido.
Happy birthday po.
Si Ma'am Karina Kunz ang may birthday.
Oo.
So happy happy birthday po ngayong November eighth. So, you know.
Lapit na.
Silent ano daw sila? Silent viewers.
Okay, batiin! Happy birthday to you! <laughs> So, yun lang guys. Thank you.
Salamat, salamat mga kabukids.
Sayo na kabukid. Bye-bye. Sa sunod naman.
Sa susunod ulit.
Susunod na birthday ulit.
<laughs>
<laughs>
Ayan mga kabukids, update na lang natin yung sa susunod yung ating mga nilagay na balot. So tingnan natin kung ilan yung sa thirty piraso na yon, kung ilan yung ating mapapapisa na magiging itik, magiging sisiw siya. So yan, abang-abangan natin mga kabukids.
Pag hindi nagkaroon ng itik,
Sana ano, madaming mapapisa.
balot.